Dito na po tayo sa kaingin mga kaparmbin, sa ating maisan po. Yan po ang ating update sa ating maisan po. Malago na rin po siya oh. Yan. Kaya lang po yung grass cutteran po ang pagitan. At ngayong umaga po ay mangunguha po tayo ng sikdot. Dito po ay halos tuwing hapon po ay naulan po. Kaya naglabasan po ang mga sikdot dito. Para po oh. Yung mga hindi pa po nakakakita ng sikdot, are po. Tapos update po tayo sa ating kalabasa po, are po. Malago na. Yan po. Kaya lang po yung kinakain ng ating ano, dahon. May dala po tayong lagayan. Are po stainless. Are po oh. Ito po ay tuwing ganito lang po nalabas tuwing tag-ulan po. Yan, manguha po tayo. Ito po ay libreng ulam dito sa probinsya. Yan, sa mga nakaranas po ng ganito, shout out po. Sikdot po. Ang dami po oh. Pwede pa po yan. Nasimulaan po sa mga ano ito. Sa mga kahoy. Yan po oh. Lalapad po oh. Masarap po itong ginataan. Libreng ulam po ito mga kaparmbin. Hmm. Hmm, ang dami po agad oh. Diyan po madami sa kabila. Yan. Ang dami po mga kaparmbin oh. Yan oh, gaganda po oh. Mga bago pa po ito, yan oh. Isang haba po ito mga kaparmbin oh. Diyan po tayo mangunguha. Papakita ko lang po. Yan. Ang dami po oh. Ah, solve na din eh sa isang habang kahoy po. Oh. Ang dami. Hanggang dulo po. Doon. Sa dulo. Ang dami po oh.
Manguha na po tayo mga kaparmbin. Oh. Ginugupit lang po yung ano niyan. Yung pinakapuno po. Yan, uwak po. Oh. Wow! Yan po ang uwak. Yan. Aga din po ng uwak. Dami. Masipag lang po mag-uli-uli din eh. Libre na po ang ating ulam. Tayo po mangunguha lang po muna ngayong umaga. Hmm. Marami pa pong kasunod. Yung iba po yung maliit. Hindi natin kukunin po yung iba. Malaki pa po yun. Yan. Kumusta po mga kaparmbin? Kami naman po yung okay dito. At lagi po tayo maaga dito sa ating taniman po. Gawa ng may mga uwak nga po lagi dito ay ating binabantayan po yung ating maisan ay may mga kain pa rin po eh. Habang nagbabantay po tayo dito sa ating maisan ay di tayo po ay manguha po ng madalian din eh. Haring sikdot po. Ang dami na po agad mga kaparmbin. Oh. Yan. Ay doon pa po, marami pa po doon mga kahoy. May mga sibol din po doon. Saan?
Lagi naulan po dito mga kaparmbin tuwing hapon po. Hmm, lapad po oh. Kaya nagsisibulan na po itong mga kabuti. Lalapad po oh. Ito pong mga ganda, yung ganito maputi. Para po yung ating nakuha mga kaparmbin, no. Marami-rami din po ari oh. Mamaya po ito lilinisin. Libreng ulam na po. Andito na po ulit tayo mga kaparmbin. Kababalik lang natin dito. Tayo po kumuha ng ano oh. Saging na hinog po, ilalaga po natin. Merindahan po natin. Bawasan lang po natin sabaw, madami. Saging na sabaw po ari. May hinog po ay. Maigiring merinda po. Ating gagatungan na. Tayo po ay magkakanal po ngayon. Tuloy po yung ating trabaho sa may sitawan po. Tayo po ay mag-uutay ng ano, magagawa ng kamahan po. Nagkahapon pa po tayo nagsimula eh araw-araw po tayo. Tuwing umaga po tayo nag kakanal diyan.
Saging na saba. Yan po. Libreng merenda po pag naluto. Kumulo na po. Oh. Yan, ang bilis po pagkahoy ang gatong. Ayos na, iiwanan na po natin yan. Kaya na po hindi ko po naiwanan at matagal po lumingas. Dito na po tayo mga FarmVin. Ito po yung ating ginagawa din sa ating sitawan po. Nilalagyan po natin ng kanal po yan. Yan, may mga umpisa na po ako din eh. Kahapon nag-umpisa po ako. Sa umaga, ini-extra-extra natin po ito. Habang nagbabantay po tayo sa uwak po. Ayan po ang ating sitawan. Oh. May bunga pa naman po siya ay gusto po natin mangyari ay magagayak po tayo ng bagong taniman po. Gawa ng wari ko po ito ay ano na, palipas na. Yan oh. Pero nabunga pa naman po. Di kaya nga lang ay di tayo po ay maghahanda na po ng utay-utay din eh. Nilagyan po natin ng kanal. Kahapon yung lakas ng ulan po dito kaya may tubig. Tapos yung lupa po tinataas natin. Pinakamplat po natin yan. Yung nakaraan tanim natin po ay walang plat yan. Gawa ng di ba't pagkasilab po natin sa tubigan ay ano, tinamnan po natin. Ngayon po ang ating gagawin, uh, lalagyan po natin ng plat tapos plastic po. Para hindi na po masyado magkadamo. Yan, ito po. Kakanalan po hanggang dulo. Bawat ano po yan, trellis po ay may ano din po, kanal. Utay-utay po ito. Extra-extrahin po natin. Gawa ng N po. Oh. Kita naman po natin mga FarmVin ng ating yan, tanim po na medyo nalipas na po. Kaya kailangan po natin dagdag tanim po. Dito naman po sa tabi. Ganda po ang ating gawa mga FarmVin. Ay, tiyagaan lang po. Pag po pinatik natin, ilalagay po natin sa ano, yan sa tabi naman po, plat, plat po natin. Ganyan po. Yan. Ito po yung ating tataniman sa gilid naman. Malapit din po sa trellis.
Ilang harvest na po wari ko yan ay wala na po. Kaya tayo po naghahanda na uli ng bagong taniman. Para naman po hindi maabala yung trellis din yan. Para po yung pinakadulo natin mga kaparmbin. Ito na po yun. Naka isang linya na po tayo. Yan oh. Yan, ang ganda na po kapag ka may ganyang kanal po. Oh. Medyo malambot lang ang kanyang putik po. Pero yan po ay mabughag pa rin yan. Gawa ng nasa ano po, taas na. Palaka po. Oh. Tabi po. Nahuni. Yan. Bale ganito po mangyayari lahat ng ating mga trellis po. Bawat linya may kanal po. Tsatsagaan po natin yan mga kaparmbin. Pag walang tiyaga po, hindi tayo makakapagnilaga po. Yan. Hanggang dulo po. Sayang po natin mga trellis at poste. Matibay pa naman po yan. Kailangan nating mataniman po ulit ng bago. Subukan po natin kung magkakaig ito. Pare ko naman po yung magkakaig. Nasa lupa ay. Yan o. Bale, first time po natin itong gagawain mga kaparmbin. Sana po ay magkaigi sa ating bagong project po. Ito po yung buwaghag niya oh. Yan, maganda po ito. Pagkalupa niya. Yung dulo po ay ano ay laging babad sa tubig kaya malambot po. Pero ito hindi po. Mga ano siguro hanggang tatlong linya po. Malambot po yung padulo. Pero ito po ay hindi. Oh. Buyaso po ito. Yan. Hindi na po natin tinabas. At yan po ay pataba pa rin yan. Tatabunan lang po natin. Para hindi na po tayo magkonsumo sa gasolina. Diretso pataba na po yan. Kaya, kaya hindi na po natin tatabasan yan. Yan po ay igagayak na natin.
Hmm. Tayo po yung mga merienda muna. Medyo magutom na po. Meron na po tayo mga FarmVin. Naluto na po itong saging natin. Oh, saba. Sila mami po at mga bata ay pupunta daw po din eh. Ay wala pala ang po. Masunod daw po eh. At naglaga nga po tayo ng saging. Siguro maya maya po. Andito po yung iba oh. Yan. Pag po hindi pumunta dito, dadalhin po natin sa bahay. Para makatikim din po sila mami, mga bata po. Yan, kain po. Hmm. Bagong hango po. Yari po mga kaparmbin, isang linya po tayo. Yan po yung ating extra extra po sa umaga. Hanggang sa matapos po yun. Marami-rami po po pala yun. Ah. Tsaga-tsagain lang natin. May mga gawa po yung ating mga kumparehan ay kaya hindi po natin matawagan. Nagniniyog po. Sa kabilang barangay po, kila inay po, nag, nagbubuo po. Hindi na po din niluluto ang niyog ay. Doon po ang niyog ay pinagbibili na laang. Hindi po katulad dito sa bundok na kinukupas po. May tapahan po dito ay doon po ay wala, nasira na po yung tapahan sa kabilang barangay po kaya buo na laang. Solve na po. Pag nakadalawa ay, yeah. Matindi po ang busog nito ay. Maganda-ganda po ang init. Kahapon ganito rin po ang panahon. Nung umaga ay nung hapon po ay pagkalakas ng ulan. Baha po. Hindi po masyadong naganda ang ating ano, gulay pagka maulan po maigi. Pero yung ating ginagayak pong iyon, kahit po medyo maulan po ang ating panahon, mataas na po ang ating ano, pagtataniman, yung plat po. Ay, solve na po, isa lang ay iya. Solve na. Yan, dumating si Bunso. Totoy, Bunso.
Hello po.
Totoy, kaway.
Hello po. May dala po ako saging.
Yan, si Kuya. Ate, nangain na. Ate, mangain ng ano, saging. Oh, dali. Yan, oh.
Hindi ka na.
Saging po. Oh, oh. Meron din ng mga bata.
Di, kuhain mo daw dito Yung, yung sinangag at kakain ako.
Ang saging nini oh. Ah, kakain na. Si Mami, Me.
Na ako.
Yan, di ni pumadayo daw.
Busog.
Ng merindahan na rin mga ri. Ano ate?
Busog na po ako.
Yun, busog na daw po.
Hindi ko alam na dito yung ano.
Ah. Ate, kaway muna.
Hello po.
Yan.
Bakit daw hindi kasama pag namumuti?
Taong bahay po. Ay, utoy.
Ay, kakainin ko.
Makakain na po si kuya, gutom na. Yan, oh.
Pwede tayo dyan dito lang tayo.
Anong pagkain mo, utoy? Yan po ang pagkain ni kuya.
Hmm, ate.
Yan. Kain na, kain na. Mag-aalas dose na po. Oh, mag-pray muna. Sabi mo, salamat po, utoy.
Salamat po.
Hmm.
Madudulas pa. Patikim. Hmm.
Yan, nakain na po mga bata. Mm-mm.
Oh.
Gutom na. Bunso, kain na.
Kumakain pa po akong saging.
Nakain pa. Yan po ating ulam. Kain po mga FarmVin, no? Sinangag po na may.
Sa'yo.
Hindi, yan ay ano, galunggong na maliliit po.
Ako nagbili po niyan.
Yan, si ate nag bumili daw niyan.
Bumili niyan. Ang pagkapino.
Sa isang araw po pala talaga ating matutuloy na itong gawain.
Alam niya.
Yan, ating, ating ano, lalagyan ng sahig ito eh.
Ay, kala ko yung gagawin kwarto.
Extension. Yung iba, cabinet daw. Aba, <laughs> sa ito ito.
Kami po ay nag-iipon para sa kwarto.
Paano si Bunso?
Yung lahat po ng pera namin, pinaglako po namin, pinag-usapan po namin magkakapatid na, ano, ate, ate, ano kaya, mag-ipon kaya tayo ng ano, pang kwarto.
Hmm. Hmm.
Yun po, nag-ipon na po kami.
Magkano ang inyong ano, pangkwarto na?
Hindi pa namin nakikwenta po.
Kay Bunso ba magkano ang ipon?
one thousand, ano, one thousand six hundred, ano?
Kay Bunso Kuya.
Say, mm-mm, one thousand six hundred.
Opo, mga ano po?
one thousand lang. one thousand. Sa akin ay one thousand, ano nga <laughs> yun?
Magkano? Mahigit one thousand.
Mm, mahigit one thousand. one thousand one hundred.
Magkasama yung pera namin sa bangko. Ano, magkano na? fifteen thousand. fifteen thousand.
Ah, ah. Ay, dami naman pala.
Hindi fifty.
Ay, ilan?
fifteen.
Ah, <laughs> akala ko fifty ay. fifteen po pala.
Yung nasa bangko po namin ay ano, three thousand po kay Neil, three thousand po sa akin.
<laughs> Akala ko. Oh.
Tapos kay Noah po ay six thousand.
Oh.
Mga twelve thousand.
Ay, twelve K pala.
Mm.
Mga pinamasko.
Han po.
<laughs> Pinamaskuhan po ng mga bata. Yan, kain na ito eh.
Ako pabigay po ni Ninong at Ninang.
Na.
Ha?
Lola Emma? Yung, kaya po naging six thousand yung kay Noah po.
Bigay, may bigay din daw.
May bigay din po si Lola Emma.
Sa yung tatlo. Yan, si ate nakain na.
Nung nag-birthday po sila.
Kasi yung three thousand yun, di pambili ni nani ate.
Saging.
Pambili na?
Mm-mm. Yung kay kuya, sadya na ang three thousand.
Mm-hmm.
Yung kay ate, four thousand sana. Nagbili lang siyang panghanda. Di ba, ate?
Hindi yung panghanda, pang rabbit ko yun.
<laughs> May alaga daw po si ating rabbit.
Ay, oo. Tsaka po yung ibili niya pong laruan.
Lahat po ng reject na gulay po ni Daddy, pinapakain po dun sa rabbit. Sabi po ni Mama, paramihin daw po yung rabbit para po hindi nakakaksaya yung mga reject na gulay.
Talong.
Mm.
Sitaw na nga nini.
Mm.
Kakain nga ng ano.
Repolyo.
Mais.
At saka repolyo.
Babay na.
Tsaka rambutan. Kain ang rabbit ng rambutan.
Doon na, tubo yung talong dyan.
Di ba, di? Yung ang ano, ang rabbit na kain ng rambutan.
Oo.
Ay, ang galing ni Kuya mag, ang galing ni Bunso mag-divide.
Hello pala. Oh. Aba.
Mm.
Galing niya ito eh.
Mm.
Aba.
Sige nga, Bunso. Pag may pag may thirty pesos ka, tatlo ang maghahati, tigilan kayo.
Tig sa sampo.
<laughs> Ang bilis ano.
Aba. Ang galing ano. <laughs>
Ay kung fifty pesos, lima kayo maghahati.
Mm.
Ilan?
Lima?
Oo. Yung fifty, hahatiin sa lima.
Tig tig thirty to.
Hindi, <laughs> sampu pa rin.
Tig sa sampo.
Lima eh.
Ah!
Nalito ka.
Kaya na, kaya na.